Ang mga solo parent na babae na nireregla pa, minsan sa isang taon, pwede sumiping ho sa akin.
Nang dahil sa ganitong biro sa mga single mother na sinundan pa ng komento tungkol sa katawan ng isang babaeng staff,
Yun ho interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid. Kaya ano ba ang magiging stop ng manyak?
nasampula ng Commission on Elections ang Pasig congressional candidate na si Christian Ian Sia. Dinisqualify ng Comelec Second Division ang abogado dahil sa paglabag sa Omnibus Election Code at Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines. Sa ten-page resolution, sinabi ng dibisyon na sexually suggestive, objectifying at degrading sa mga solo parents ang biro ni Sia at malinaw na body shaming ang ginawa nito sa babaeng staffer. Una nang sinabi ni Sia na hindi niya layong manghamak nino man sa ilalim ng freedom of speech.
Kung ito man po ay saan makakarating, halimbawa lalo na sa Korte Suprema, gusto natin magkaroon din ng definitive ruling tungkol sa bagay na yan. Gusto nating emphasize sa lahat ng mga kandidato na obligado kayong magrespeto sa lahat.
Pwede pang maghain ng apela si Sia sa buong komisyon. Samantala, Korte Suprema na lang ang pag-asa ng Pilipinas Babangon Muli o P B B M Party List matapos ibasura ng Comelec en banc ang motion for reconsideration kaugnay ng pagkansela ng registration nito. Ang claim kasi ng P B B M, kinakatawan nito ang Calabarzon pero wala ni isa sa mga nominee nito ang galing sa rehiyon. P B B M ang unang party list na dinisqualify ngayong halalan. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, maghihigpit na sila sa mga susunod na eleksyon at hindi napapayagan ang mga party list na ipinangalan sa mga sikat na personalidad o kaya naman telenovela na wala namang kinalaman sa kani-kanilang adbokasiya. Gayunpaman, hindi na raw gagalawin ang mga existing na na party list. Absuelto naman si senatorial candidate Camille Villar sa vote buying. Tinanggap ng Committee on Kontrabigay ang paliwanag niya na ang kinikwestiyong raffle noong Pebrero ay hindi kampanya, kundi para sa promo ng T V network ng kanyang ama. Samantala, isiniwalat ni Garcia na tinanggihan ng Comelec ang hiling ng European Union Election Observation Mission na pumasok sa mga voting precinct sa araw ng halalan.
And also another question is, um, there's report.
Gusto raw kasi sanang makausap ng E U observers ang electoral board members pero iginiit ng Comelec na bawal yan sa batas.
It's almost lunchtime, but we are serving food at the back.
Ayon sa Omnibus Election Code, ang pwede lang pumasok sa presinto ay electoral board members, technical staff, mga botante at watchers.
Kahit na commissioner kayo, bawal hong pumasok dun sa mga presinto na hindi ninyo presinto. So, pas pati kami, uh, sakop kami ng uh, pagbabawal.
Sabi po nila, Chairman, you should be aware of the consequences of you not allowing us. Our commission is willing to face the consequences simply because that is our law.
Sinisikap ng NewsWatch Plus na kunin ang panig ng E U observers. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.